Isang umaga, lilinisin ko pala yung tubig sa aquarium ko. Sa sobrang dumi, nagkulay orange na siya. Bumili pala ako nitong hose na panghigop ng tubig. Kaso nakakailang pindot na ako, hindi pa rin nakakahigop ng tubig. Useless pala to kaya tinapon ko na. Kaya naman binuhat ko na lang yung aquarium at dinala ko dito sa banyo. Hinayaan ko na lang bukas yung gripo para umapaw yung mga dumi. Pagkatapos ko nilinisin, babalik ko na siya sa pwesto. Dito para sa tabi ng halamanan para may oxygen. Kumuha na rin pala ako ng tubig dito sa likuran namin. Siyempre dapat bago yung tubig para malinaw at makakita sila ng maayos. Meron na nga palang pangalan ng limang isda ko. Sila nga pala sila Fafa, si Fefe, si Fifi, si Fofo at si Fufu. Binigyan ko na nga din sila ng pagkain. Kaso di pa sila gumagalaw, siguro naninibago sila. Pagkatapos ko silang pakainin, kumuha na ako ng tuwalya at pumunta na ako ng banyo para maligo. Pupunta kasi ako ngayon ng simbahan para umattend ng seminar. Kinuha kasi akong ninong. Kaya pagkabihis ko, lumabas na ako. Sobrang init, sayang lang ang kojik ko. Walking distance lang naman ang simbahan dito kaya maglalakad lang kami. Nagpasama nga pala ako kay Boy Ubo. Dahil nga sa hindi pa siya nakain, bumili muna siya ng taho. Yung taho nga pala sa amin merong sago. Dito lang sa amin may sago ang taho, sa ibang lugar wala. Kaya the best ang taho ng Laguna. Kaya babay muna sa'yo, Proc five. Nandito na pala ako sa simbahan namin. Kaya tamang-tamang kinig na ako sa seminar. Sa buong buhay ko, first time ko lang pala maging ninong. Dahil mayaman yung magulang ng inaanak ko. Pagkatapos ng seminar, may pa-Jollibee pa. Mukhang record ako magbigay ng malaki ha. Charot! Kakain pa lang sana ako. May mga bata nakakilala sa akin, gusto na lang sumama sa video. Kaya pinakaway ko na lang sila. Huling kain ko na yata ng Jollibee to bilang binata. Dahil magkakaroon na ako ng inaanak, ako na magiging pangalawang ama niya. Swerte mo sa akin dahil kinuha mo ako ninong. Yung birthday, Pasko, may five thousand ka sa akin. Pagka-uwi ko nga, nakakita ko ng mga kabataan dito sa amin. Nagkakagulo sila. Dahil si Skinger pinakasikat dito, pinagkakaguluhan siya. Kahit ayaw na lang magpa-picture sa akin, ako na nagpa-picture sa kanila. Hindi pala nila ako kilala. Pero dahil nga kulang kami at wala si Ichang Bunggan, pinuntahan namin siya sa bahay nila. Nakita ko nga dito ang mami niya na si Mami Bunggan. Nililinisan niya ng kuko yung aso nila na si Roberto. Tatlong tao na pala nakagat ni Roberto. Nandito din pala yung mga isda ni Ichang Bunggan. Napisa na pala yung itlog ng mga molly. Hindi lang kita pero dami ng anak. Kaya pala hindi na masyado sumasama sa amin si Ichang Bunggan. Or bakit kung minsan three days or five days siya walang upload. Ang dahilan kasi ay nalilibang na naman siya sa paglalaro ng computer. Wala naman siyang nakukuha dito. Meron pala silang tamburan dito sa lamesa. Kumuha nga ako ng dalawang pirasong tamburan kasi meron ako naaalala. Parehas kami nang iniisip ni Boy Skincare kaya siya natatawa.
Buti pa yung rambutan, may buhok sa buhay wala.
Buti pa daw yung tamburan may buhok, samantalang si Boy Ubo wala. Ay, buti pa talaga yung tamburan. Pagkagaling namin kila Ichang Bunggan, road trip naman kami papunta sa dagat. Siyempre kompleto kami, kasama namin si Boy Machunurin at hindi pwede mawala si Aling Regina. Dito pala kami sa tabing dagat. Sobrang ganda kasi ng tanawin dito. Tingin-tingin ka lang sa alon, mawawala na yung stress mo. Ganito ang ginagawa ko pag stress ako. Meron nga din ako dito nakita magtate na mimingwit. Dalawang oras na sila dito, wala pang nakukuha. Nakita pa na namin dito sa Boy Kaba si Ate Skincare. Nung sinabi ko ang palibre ako, bigla siya kinabahan. Sakto, mahilig kami sa hotdog. Kaya naman tinuro namin kung anong gusto namin. Basta libre, hindi kami nahihiya. Hindi naman kami magbabayad kaya tinuturo namin lahat ang gusto namin. Ang unang nilibre niya sa akin ay hotdog na may tinapay. Pero hindi pa rin ako busog. Sunod naman, nagpabili ako ng hotdog na walang tinapay. Masarap naman siya pero mas masarap kapag may sauce. Sabi nga ni Ichang Bunggan, busog na naman ang Team Dugyo. Siyempre, Kuya Dugs always libre. Pati nga pala tubig, libre din. Kaya naman pagkasama ko sila, hindi ako nagugutom. Malapit na pala ang Pasko kaya man nagpapaputok na ng firework. Firework lang, walang S kasi pa isa-isa lang naman yung putok. Pero kung usapang putok lang, mas malakas magpaputok si Ichan Bunggan. Dahil nga sa magiging tatay na ako at hindi na ako binata, nagpa-video ko kay Ichan Bunggan na gusto ko mag-moment. Kahit kulot ako, gusto ko maging emo. Para malungkot na masaya ako kasi magiging tatay na ako. Ayun nga lang, minsan lang ako mag-moment, ang dami pang dumadaan. Siguro ibig sabihin nun, di bagay sa akin. Yeah!